Magandang hapon po sa inyong lahat.
Magandang hapon po, Father.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Amen. Marahil sariwa pa sa inyong alaala yung ating napulot na aral noong nakaraang linggo. Kung hindi naman, balikan lang natin. Noong nakaraang linggo, napulot natin sa mga pagbasa ang mga aral kung paano natin maaaring maipamalas o maipapahayag ang ating pag-ibig sa Diyos. Tatlong turo ang ating napulot. Ayon sa mga pagbasa, maipamamalas natin ang pag-ibig sa Diyos, una, sa pamamagitan ng pagsunod sa kanyang mga utos. Ikalawa, maipapahayag natin o maipapamalas ang ating pag-ibig sa Diyos sa pamamagitan ng paggalang sa bahay dalanginan. At ikatlo, maipapahayag natin ang pag-ibig sa Diyos sa pamamagitan ng pagpapahayag ng mabuting balita. Kung noong nakaraang linggo, binibigay sa atin ng mga pagbasa ang aral, paano maipapamalas natin ang pag-ibig sa Diyos? Ngayong ikaapat na linggo ng Kwaresma, linggo ng Laetare, minumulat naman tayo ng mga pagbasa kung paano ipinahahayag ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin. Tunay, mga kapatid, na masabi natin ang Diyos pinapahayag ang kanyang pag-ibig, ipinamamalas ang kanyang pagmamahal sa atin sa maraming paraan. Halimbawa na lamang, nung tayo pinagkalooban niya ng buhay, ito'y pagpapahayag na mahal tayo ng Diyos. Ang pangangalaga sa buhay na ito na hindi tayo napapahamak, muli, pagpapahayag yon ng pag-ibig sa atin ng Diyos. Ang pagkakaloob ng mga biyaya na kailangan natin para mabuhay, ito'y pamamaraan muli ng pag-ibig ng Diyos sa atin. Subalit, ang mga pagbasa sa linggong ito, linggo ng Laetare, kung saan inaanyayahan tayong magalak, tatlong konkretong pamamaraan ng Diyos kung paano niya pinapahayag ang pag-ibig at pagmamahal niya sa atin.
Unang pamamaraan ay sa pamamagitan ng pangangaral. Yung tinuturuan tayo, ginagabayan tayo. Minsan pa nga dumarating sa punto na kung saan binibigyan tayo ng aral sa buhay sa pamamagitan ng parusa upang matuto tayo. Iyan ang nilalaman ng unang pagbasa na ating napakinggan. Naalala nyo na nung kapanahunan, ang mismong bayan ng Israel ay naroon sa Ehipto. Sila ay tinuturing na mga alipin doon. Subalit hindi itong balak ng Diyos sa bayan ng Israel. Ginawa niyang instrumento si Moises at si Aaron upang ang bayan ng Israel ay maglakbay at igawad sa kanila ang lupang pangako. Sa paglalakbay na iyon, ginabayan, tinulungan ang bayan ng Israel hanggang makamit nila ang lupang pangako. Dumating pa nga ang punto na kung saan lahat ng kanilang mga kalaban ay nalupig dahil ang Diyos ay nasa kanilang panig. At yan ay dumating sa punto na maitatag ang bayan ng Israel. Magkaroon sila ng templo, malalaking gusali. Subalit nakakalungkot, sa lahat ng kabutihang ipinamalas sa kanila ng Diyos, narinig natin sa unang pagbasa mula sa ikalawang aklat ng Kronika. Anong sinabi dito sa atin? Nung mga araw na iyon, sumama ng sumama ang mga pinuno ng Huda, ang mga saserdote at mga mamamayan. Nakigaya sila sa nakaririmarim na gawain ng ibang bansa, pati bahay ng Panginoon na itinalaga niya sa Jerusalem ay kanilang itinakwil. Sa pambungad na pahayag na ito ng unang pagbasa, minumula tayo na kahit ang Diyos naging mabuti sa bayan ng Israel, hindi sinuklian ng bayan ng Israel ang kabutihan ng Diyos. Kaya naman, anong ginawa ng Diyos? Sabi rito, dahil sa habag ng Panginoon sa kanila at sa pagmamalasakit sa kanyang templo, lagi niyang pinadadalhan sila ng sugo. Ngunit hinahamak lamang nila ang mga ito at ang mga propeta at pinagtatawanan sa anumang sabihin nila.
Nandoon ang sugo ng Panginoon upang pangaralan, upang turuan, upang palalahanan ng bayan ng Israel, tanda ng kanyang pag-ibig. Gayunpaman, hindi nakinig ang bayang Israel. Kaya kalaunan, sinabi sa atin, umabot na sa sukdulan ng puot ng Panginoon. Sinunog ng mga kalaban nila ang bahay ng Panginoon, winasak ang pook ng Jerusalem at ang malalaking tem- gusali. Ang mahalagang ari-arian doon ay tinupok din, anupat ang lahat ay iniwan nilang wasak. Ang naligtas sa patalim ay dinala nilang bihag sa Babylonia. Ito ang naging parusa ng Panginoon sa bayan ng Israel upang turuan sila ng aral na yamang hindi kayo nakinig sa aking paalaala. Ito ang binibigay kong turo sa inyo. Kung titingnan natin ito, para bang napakasama ng Diyos na hinayaan niyang parusahan ang bayan ng Israel. Pero kung tutuusin, ito'y bahagi ng pagmamahal ng Diyos. Bakit? Sa mga magulang na nandito, mauunawaan ninyo. Bilang magulang, kapag mahal niyo ang inyong mga anak, pinangangaralan ninyo, tinutuwid ninyo, pinagsasabihan ninyo. May panahon pa nga na bahagi rin ng ating disiplina, ayaw man natin silang paluin, pero pinapalo natin. Hindi ba, mga magulang na nandito, naging maayos ang pagpapalaki sa inyo ng ating pagmamagulang? Bakit? Dahil naranasan natin ang disiplina. Naranasan natin ang pagtuturo. Naranasan natin na minsan kailangan dumaan sa palo. Bakit? Dahil pinapaliwanag rin sa atin ng ating mga magulang, masakit man sa kanila na masaktan tayo, pero yun ay bahagi ng kanilang pagmamahal na ayaw nila na lumaki tayo na suwail, na ayaw nila na lumaki tayo na masama ang pag-uugali. Yun rin ang ginagawa ng bayan sa bayan ng Israel ng Diyos. Pinangangaralan sila, tinuturuan sila. Yan ang unang pagpapahayag ng Diyos ng kanyang pag-ibig sa atin. Ikalawang pamamaraan, mapupulot muli natin sa unang pagbasa.
Nang ang bayan ng Israel ay nasa Babylonia, hindi sila kinalimutan ng Diyos. Dumating ang dangdang panahon na ang imperyo ng Persya, ang kaharian ng Persya may bagong hari, nilupig ang Babylonia. Ang haring si Ciro ng Persya nagpasya na dapat ibalik ang mga Israelita sa mismong bayan nila. Kaya nga narinig natin ito, na pinukaw ng Panginoon ang kalooban ni Ciro, hari ng Persya, noong unang taon ng kanyang paghahari, na ibalik ang mga Israelita sa kanilang bayan. Tanda ng pag-ibig na pagliligtas ng Diyos. Yan rin ang ating napakinggan sa ikalawang pagbasa, liham ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso. Anong sinabi sa atin? Naligtas nga tayo dahil sa kanyang kagandahang loob. Dahil sa kagandahang loob ng Diyos ay naligtas kayo sa pamagitan ng inyong pananalig kay Kristo. Mga kapatid, minumulat rin tayo ng liham ni Apostol San Pablo na kahit tayo ay nakakagawa ng kasalanan, ang Diyos di tayo pinabayaan. Bagkus, iniisip niya sa atin ang kabutihan nang ipagkaloob niya ang ating kaligtasan. Sa mismong pananalita ni Jesus sa Ebanghelyo, nawika niya, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong anak sa atin. Ito ang ikalawang pamamaraan ng pag-ibig ng Diyos na ipinamamalas sa atin, ang pagliligtas na ginawa niya. Kahit tayo yaong nagkasala, kahit tayo ang tumalikod sa Diyos, ang Diyos gumagawa ng paraan upang tayo ay patawarin, upang tayo ay pagkalooban ng bagong pagkakataon na magbagong buhay. Ikatlo na pamamaraan ng Diyos, paano niya ipinamamalas ang pag-ibig sa atin? Ito ay sa pamamagitan ng paggagantimpala. Bakit paggagantimpala? Narinig natin kung ipagpapatuloy natin ang liham ni Apostol San Pablo sa ikalawang pagbasa. Ang kaligtasang ito'y kaloob ng Diyos, hindi mula sa inyo.
Hindi ito dahil sa inyong mga gawa, kaya't walang dapat maipagmamalaki ang sinuman. Tayo'y kanyang nilalang, nilikha sa pamamagitan ni Kristo, upang iukol natin ang ating buhay sa paggawa ng mabuti. Pinababatid sa atin ni San Pablo na inaasahan ngayon ng Panginoon, yamang tinatamasa natin ang kaligtasan, gumawa tayo ng kabutihan. Bakit? Dahil tanda ng kabutihang iyan ang pagsampalataya sa Kanya na ayon sa pananalita ni Jesus, ang sino mang sumampalataya sa Kanya ay hindi mapapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ito ang nais ng Diyos sa atin, sa ating pagtalikod, sa ating pagkakasala. Binibigyan tayo ng pagkakataon ng Diyos na magbagong buhay, kaya niya inililigtas tayo. Dahil hangad ng Diyos hindi ang ating kapahamakan. Ang hangad ng Diyos ay ang ating kaligtasan at ang gantimpalang makasama siya sa buhay na walang hanggan. Ito, mga kapatid, ang tatlong konkretong pamamaraan ngayong linggo ng Laetare kung bakit at kung paano pinapahayag ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin. Una, sa pamamagitan ng pangangaral. Ikalawa, sa pamamagitan ng pagliligtas. At ikatlo, sa pamamagitan ng paggantimpala sa atin. Kung ito pala ngayon ang magandang balita na dapat nating kagalakan, dahil sa likod ng ating kahinaan, kasamaan, binibigyan tayo ng Diyos ng kaligtasan upang makamit ang gantimpala, anong dapat nating gawin na tumatamasa sa kabutihan at pagmamahal ng Diyos? Nasa sa atin ang pagpapasya kung tutugunan natin ang pag-ibig niyang wagas. Nais kong wakasan ang pagninilay na ito. Maibahagi sa inyo ang nabanggit ni San Juan Maria Vianney sa isa sa kanyang mga homilya panahon ng Kwaresma. Sabi ni San Juan Maria Vianney, maraming kaluluwa ang napupunta sa impyerno dahil sa kabobohan. Yun ang salita niya. Kaya nga tinatawag ang mga kaluluwa sa impyerno bilang dumb souls or fool souls in hell. Alam niyo bakit tinawag silang dumb or fool? Dahil ang mga kaluluwang ito, alam ang tama, alam ang mali, alam ang masama, alam ang mabuti, alam ang pagtahak sa kaliwanagan, alam ang pagtahak sa kadiliman. Kung alam pala natin din anong tama at mabuti, Anong masama at anong kabutihan? Bakit patuloy nating ginagawa ang masama kung alam naman natin ito ay masama? Bakit iniiwasan natin at di natin pinapatuloy na gawin ang mabuti kung alam natin na ito ang tama? Mga kapatid, habang nakikinig kayo sa akin, alam nyo mula sa inyong mga upuan, anong masama at anong mabuti. Kaya nga habang alam natin ang masama, bakit di natin iwasan? Ito ang pangmulat sa atin. Ang nais ng Diyos, gantimpalaan tayo, hindi parusahan pagdating ng wakas. Kung mapaparusahan man tayo na mapahiwalay sa Kanya, hindi yun kasalanan ng Diyos. Yun ay kasalanan natin. Dahil minulat na tayo ng Diyos, ipinamalas na ng Diyos ang Kanyang dakilang pag-ibig sa atin kahit tayo'y nagkamali. Binibigyan tayo ng pagkakataon magbago upang tahakin ang daan ng kaliwanagan. Sana sa aral na napulot natin sa linggong ito, matuto tayo na iwasan ang kasalanan, tahakin ang daan ng kabanalan, dahil ito ang tama, itong nararapat, ito ang magbibigay sa atin ng tiyak na gantimpala na makamit ang kanyang kaharian. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Amen.